Yung headlight tsaka yung signal light natin is may basag, hindi rin po sila ipaparehistro yan dito. Bago pong rules yan ni LTO. Kaya bawal po ngayon sa LTO ang tanggalin yung chain guard na ganito. Okay? So for safety po natin yan. Kasi marami sa atin mga kaibigan, ha, yung mga lalo mga single or yung mga ibang motor, tinatanggal yung ganito, yung pinaka chain guard. Bawal po yan ngayon. Hindi po ninyo mapaparehistro. Ang hindi ko lang alam kung sa checkpoint ay hinuhuli na ngayon yung tanggal yung ganito or inalis yung ganito. So sa ngayon, dito sa Abundante or sa Private Motor Vehicle Inspection Center dito sa Santa Rosa, Laguna at extension ni LTO, hindi po nila pinaparehistro or bagsak na po siya sa inspection pa lang. Dito pa lang. Kaya ginagawa nila, so ibalik nyo na po sa amin kapag meron na pong cover ang inyong chain guard. Morning! Hello! Mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa Private Motor Vehicle Inspection Center at meron tayong nalaman na bago or meron tayong bago silang chinecheck o ni-inspect. Mga kaibigan, kapag po basag yung ating mga ganito. Eto, di ba may basag na ganito, basag yung ganito natin. Kasi nga natatakluban or nasira yung ating mga ganito, ay bawal po yan, hindi po may inspect yan dito. And kung basag yung ating, dito sa harapan, yung headlight tsaka yung signal light natin is may basag, hindi rin po sila ipaparehistro yan dito. Bago pong rules yan ni LTO. Kaya kung pupunta po tayo sa mga emission testing o kung magpaparehistro po tayo, mga kaibigan, make sure, siguraduhin natin na tama yung ating, or walang mga basag yung ating mga ganitong tawag dito, yung mga cover ng ating mga ilaw. At hindi lang yan, yung isa sa mga rules din, lalo na yung mga ganito, ganitong motor, ito, yan, ganitong motor, yan. Kasi, pag ganitong motor, mga kaibigan, naka-open yung kanyang chain o yung kadena.
Sir, pera muna daw po ng papel. Pang cashier.
Kung ang kadena mo, mga kaibigan, or yung motor mo, ayan o, singit tayo, ang motor mo ay ganito, bukas tong ganito.
Alin papel, sir?
Lalo sa mga ibang motor na nakabukas tong ganito, mga kaibigan, ay hindi po natin mapaparehistro. Chain guard ang tawag natin dyan, eh hindi po natin mapaparehistro yan. Kasi po, bawal po ngayon sa LTO ang tanggalin yung chain guard na ganito. Okay? So for safety po natin yan. Kasi marami sa atin mga kaibigan, ha, yung mga lalo mga single or yung mga ibang motor, tinatanggal yung ganito, yung pinaka chain guard. Bawal po yan ngayon. Hindi po ninyo mapaparehistro. Ang hindi ko lang alam kung sa checkpoint ay hinuhuli na ngayon yung tanggal yung ganito or inalis yung ganito. So sa ngayon, dito sa Abundante or sa Private Motor Vehicle Inspection Center dito sa Santa Rosa, Laguna at extension ni LTO, hindi po nila pinaparehistro or bagsak na po siya sa Inspection pa lang, dito pa lang. Kaya ginagawa nila, so ibalik nyo na po sa amin kapag meron na pong cover ang inyong chain guard. O paalala mga kaibigan na huwag po natin tatanggalin ang chain guard at dapat lahat po ng ating mga cover sa ating motor, lalo na sa mga brake light, headlight, dapat po ay hindi yan basag. Okay? So, kaya napakaganda po na dapat ang ating motor ay stock. Okay? Bawal, ulit ko ha, bawal basag yung mga cover ng ating mga headlight, stoplight, brake light, or headlight. Okay? So, ayan o, sila yung staff ng Abundante. Ayan, maraming salamat. Bye-bye. Thank you.